Hi vlog! Good morning! So today ay gagawa ako ng lava cake con leche flan.
Hush, little baby, don't say a word.
<laughs> Ang galing ah. Dahil naging paborito na ni Papsi, paborito yung ginawa ko nung nakaraan, di ba guys? Na naalala ninyo yon, gumawa ako ng minatamis, yung parang leche flan din siya, na ang ginamit ko yung Panji bar. Ngayon, bumili kami ni Papsi ng lava cake. Ayan. Maghugas muna ako ng aking mga kamay. Tanggalin ang singsing. Okay, saglit lang po. Para maganda yung gagawin natin ngayon. Ayan. Unahin natin ang lava cake. So, violet ito. Violet yung gagawin ko. Kasi bumili ako ng condensed na violet din. Kasi gusto ko medyo makapal yung magagawa ko. Nung nakaraan kasi, 5 lang. Gawin na natin 7 para hindi siya, ano, teka. 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 <laughs> yung gagawin natin. Para medyo makapal-kapal siya, guys. Kawawa naman yung mga baby ko. Hindi pa yata kumain itong mga ito, ah. Ayan. So, ito yung itsura. Kahit naman anong kwan, anong flavor, kung ano yung type ninyo, yung gusto ninyong gawin, guys. Ayan, guys. Para hindi siya masyadong matamis, gagawin kong 8. 8 na lava cake. So, ito na. So, ito ngayon, dudurugin natin. Ayan. Mas maganda kasi kung kakamayin. Wala akong gloves, guys. Kami lang naman ni Papang kakain nito. Saka, gagawin ko ito para kay Papsi. <laughs> So, ayan. Dudurugin lang na ganyan. Basta't wala na siyang ano, wala ka nang makikita na yung matigas. Kasi mamaya, lalagyan pa naman natin ito ng itlog at saka ng gatas. So, himayin ko lang muna ito, guys. Tapos yung itlog, magbati na tayo. Bali, yung itlog, tignan ko lang kung okay na siya sa 3 piraso, guys. Tinatansya ko na lang itong ginagawa ko. Pag merong bugok. Ayun. Safe tayo. Ayan. Maganda yung mga itlog. Ang lalaki talaga ng itlog na ito. Ito nabili ni Papa. Pangatlong itlog. Ayan. Okay. So, batiin lang natin ito, guys.
Ayan. Bate, bate. Maglalagay tayo ng asin. Konti lang, ganyan lang. Para hindi puro tamis yung ano, yung malasahan natin, may pangbalanse ba? Ngayon, lalagay na natin itong itlog. Yun, no? Itlog. Ayan. Ito na guys, maglagay tayo ng kalahati. Lagay ko na yung ano, yung asin kanina. Tapos kalahati nitong condensed milk na ube flavor. Tapos, itong evap, lagay natin na lahat. Isang buo. Para lang hindi siya masyadong matamis guys, kaya hindi ko nilagay yung buong condensed milk. Okay. So, biwis ko lang ito na mabuti. Yan. Para mawala yung mga buo-buo. Tapos yan guys, maglalagay na tayo ng pandan. Pandan yung nabili ko eh. Pandan flavor. Wala kasing vanilla. Pandan. <laughs> Pero siguro masarap naman. Mabango. <laughs> Guys, saglit lang. <laughs> Intermission. Silipin ko lang yung darling ko. Ang lamig. Silipin ko lang siya. Puntahan ko kung ano yung ginagawa niya. Pupuntahan kita eh. Bibigyan kita ng inumin mo eh. <laughs> Pawis na pawis ka. Tingnan ko nga. Tingnan ko nga. <laughs> Meron daw siyang ginawa dito guys. Tignan nga natin yung ginawa niya. Kung ano yung pinagkaabalahan niya dito. Tawag ako ng tawag sa kanya eh. Tapos, sumisigaw siya. Hindi niya ako ano, hindi niya ako pinupuntahan doon. Ay! Diyan ka lang, bebe. Titignan ko yung ano, inspection. Yung ginawa dito ni Papa. Ay! Oh, ayun na nga. Ganyan, sabi ko. <laughs> Kasi plano sana namin ilagay dito guys sa tagiliran. Kaso sabi ko sa kanya, ganyan na lang muna ang gawin. Tapos yung mga halaman, ibaba mo yung mga yan, oh. Kasi kawawa naman sila. Ay, yan. Ganyan, ganito nga. Oh, ayan na, di maayos na. <laughs> Dinoble na lang niya dito. Kasi masyadong mainit, guys. Maganda sana kung dito, ano.
Pag ganyan siya, para yung hangin, sa bagay ganyan hangin, papasok pa rin naman. Oo, okay pa rin naman guys. So ayan, tinanggal na yung damit dito na inilagay namin. Laki-laki na nito oh. Pwede na siyang ano, i-grab.
Pwede na i-craft yan.
Oo. Pwede na i-grab dito. Gilid mo dito para hindi siya naarawan.
Oo.
Pero parang gusto niya yung lugar niya dyan eh. Ano?
Ang kulay ito, ang daming kulay niya.
Oo. Ayan na. Tapos alisin na to natin yan. Magagamit natin yan doon.
Oo, doon. Ang dali ito.
Ano, yung bakal na yan. Ano, okay na kayo dito?
Ito na yan.
<laughs> Haba na oh.
Ito po, magkano ito pala niya?
Maganda na. Meron pa nga doon, oo.
Pangkulay nito, eh, oh.
Yan yung nasa loob, di ba? Nilabas.
Hindi, tinanim ko dito yan.
Ah. Okay. Ba't nalalanta ito, oh?
Oh, ba't nalalanta yan?
Ay, umangat siya, mahal. Ayan, oo.
Ay, nawala sa pagtatanim.
Itusok mo, oo. Itusok mo siya. Na ano yata, dagdagan mo ng ano.
Nalalanta.
Tapos ito din, parang nasaktan siya, oh. Nag-ano siya. Tumigil yung ano niya, puno niya. Yung iba kukunin ko na doon, lalagay ko dito. Sana maginhawahan sila. Ayan, maganda nga yung ganito. Kulang pa, isa pa. Bili pa ako. Mga isang yarda na lang dyan. Hindi, sa may ano na pintuan na yan eh.
Pinto na.
Okay na dito.
Ayan.
Okay na yan.
Oo.
Dito lang naman. At least ano, malilim na. Dito natin tignan sa kwarto. Excited. <laughs> Kasi dito sa kwarto, kapag merong tao, ayan. Oh! Ayan. Mainit kasi dito guys, yung ano, yung araw. Ayan, buti naman. <laughs> <laughs> Yan, di na mainit dito. Okay na, hindi na mainit dito. Okay na. Yung sinag ng araw kasi yun ang masakit dito eh. Ayan, para pag merong natutulog dito. Hindi na, okay na siya. Ang ganda na. Ayos lang pa. <laughs> Ayan. Ayos lang. Pero kung doon natin sa wall inilagay yan, wag na, wag na dyan. Hindi na magandang tingnan. Kahit dito sa may sako, dito, dyan. Dito, sa gawi dito, sa may hagdan, yan. Para hindi nasasaktan yung mga halaman. Sinisave kasi namin, guys. Saka maganda yung merong halaman sa may bintana. Guys, magkakaramelize na ako ng asukal.
Diba?
So, siguro ito mga 3 kutsara ito, ang laman nito, ganyan. Maliit lang ito.
Nung nakaraan kasi halos kalahating cup yung ginawa ko. Parang sobrang dami. So ito, ganito lang kadami ito guys. Ayan. Para hindi ko maramihan. Ayan. Mabilis lang ano. Gumawa na ako nito kasi lulutuin pa natin yung jelly. So ayan guys, hindi ko na lulutuin na mabuti kagaya ng dati. Pinag-brown ko ng husto. Medyo mamait-mait siya pero masarap pa rin. Gusto ni Papsi pa rin yun. So ngayon guys, yung pinaglutuan natin ng caramelize, dyan ko na rin lulutuin yung jelly. Ayan, lagyan natin ng tubig. Bali isang tasa yun. Tapos another isang tasa, kailangan siya, hindi siya yung mainit na mainit. Ayan, dalawang tasa. O, isa't kalahati kasi magdagdag pa tayo mamaya. Ay, ay! Dumikit yung ating ano, ayun. Kasi nanikit doon sa kaldero yung kinaramelize ko. So, ayan, kailangan guys, haluin natin na mabuti. Ayan, bilisan lang natin <laughs> ng halo. Kasi medyo mainit pa kanina yung kaldero eh. Hindi na ako nagpalamig. Ayan, para hindi siya mamuo kaagad. Ayan guys, feeling ko kukulangin yung ano, yung isa. Baka hindi naman siya mag-firm masyado. Kaya ginawa kong isa't kalahati na gulaman doon sa ating mixture ha. Kasi marami yung mixture ko eh. Kung mga tatlo, apat lang siguro na ano, lava cake yung ginamit ko o kaya panji bar. Kakasya na yun. So, ayan na guys. Yung iba namuo. I'm so sorry, mali yun. Dapat pinalamig ko muna yung ano, yung kasirola. Pero, na ano naman siya guys. Nalulusaw din siya. Basta ganyan lang. Haluin na lang ng haluin. Oh. Nalulusaw. <laughs> Haluin ko muna ito guys. Oh. Buhosemos. Yan. Sige lang. Sana kumasya ka. Sana lang kumasya ka. <laughs> Kasya!
Kasya yan. Kasya yan.
Yay!
Akasya.
Aasya. <laughs>
Aasya.
Okay guys, kumasya siya. So, mainit. Okay guys, lalagay na natin dito, papang. Uy, kulang yung lalagyan ko.
May malagyan kong ano doon ah.
Hindi nga, kala ko sa...
Ah.
Diyan na lang sa ano, sa mangkok na lang. Pahingi na lang.
Yung isa mong ano.
Ayan na guys, ganda na oh.
Ay, sarapan. Nako, kasarap naman.
Ay, ay.
Ayan na siya guys, oh. Hintayin na lang natin na lumamig. <laughs> Hi guys, balik naman sa akin ah. <laughs> Si Papa yung nag-vlog, naglinis kasi siya. Usapan namin guys, siya ang maglilinis. Kapag meron nagluluto dito, yun, meron na maglilinis doon. Usapan na namin yun guys. Ala, nawawala yung sandok ko. Usapan na namin kasi tag-init na nga. Tapos meron pang ano, pinag-usapan din namin na kapag nandito sa kusina, kailangan laging dalawa kami para nagkakatulungan kami. Mabilis, meron yung naghihiwa, meron pag nagpe-prepare kami ng pagkain namin. Kasi ngayon guys, sobrang init. Pero kahit na, hala, sandok ko yan. <laughs> Pero kahit na sobrang init guys. So ito na yung naluto ko. Ako naman yan nandito sa kusina. Ayan, naluto ko na yung ano, meron itong kamote, sitaw, yan, inabraw, yung nabili namin kanina. Na sitaw at saka ampalaya, tapos meron niyang kamote. So mamaya pa daw kami ng konti kakain, magsha-shower pa kami. Tapos ako, lahat ng urungin dito, lilinisin ko na yan, nilinis ko, tinanggal ko yung mga bulok-bulok. Meron na yun na bulok dito guys, pero yung mga ganito siguro matamis na, manilaw-nilaw na. So ayan, ito yung ginawa ko naman kanina, diba? Pinakita naman ninyo. Ayan, tumitigas na siya. Jelly-jelly na talaga siya. Ito yung isa naman, yung manipis lang, medyo mas nauna siya na tumigas. So ayan, matigas na rin talaga. So ito yung mga niluto ko ngayon guys. Ayan, medyo makapal yung ginawa ko kasi parang nabitin si Papsi nung nakaraan. Lalagay ko na ito sa rep. Tapos yung ibang mga kalat dito, imisin ko lang guys.
Asan na yan? Pinaliguan ko si Sky. Quick lang na paliligo kasi napakainit guys. Hinahalhal. Saan na yan? Oh, ayun siya, masigla. Takbo ng takbo. Nainggit nga si Bella eh. Pumunta siya doon. Tayo guys. Ayun, nalimutan ko na naman pala yung cellphone ko. Mamaya na lang. <laughs> Nalimutan ko sa kusina. <laughs> Ang ano niya no, ang sigla ni Sky pag naliliguan. Liguan ko si Bella after natin na ano, kumain.
Kay Kai.
Para ano sila, maginhawa. Kung sa tao nga, pag naliguan eh. Hindi kagaya sa ibang bansa guys. Sa ibang bansa talaga. Ano lang yan, malamig kasi ang panahon doon.
Malamig.
Kaya kahit na isang buwan, hindi sila maligo, okay lang. Pero dito naman sa atin, hindi naman sila lagi nandun sa aircon. Ayan, pag andito kami.
Kanina, nung pumunta ako sa kwarto niya sa may CR, eh, yung hangin siguro malamig.
<laughs> Oo, yung hangin.
Silang dalawa, naghahanap ng lamig.
Wait lang, Bella, ha? Kakain muna kami. Ayan, dyan sila nagkakaroon ng sugat-sugat. Yan, sa tenga, sa bunganga. Si Sky meron siyang sugat sa ano, sa may ilong, sa taas.
Batok meron.
Tingnan mo yan. Yan, paano sobrahan sila sa kaladya. Mamaya ka maligo, Bella, pagkakain namin, ha? Ana? Nagbidahan lang kami ni Papsi habang kumakain. Ang sarap kasi ng ano, ulam namin. Gulay na merong ano, talangka. Ginisa ko naman siya, hindi naman siya bulanglang na bulanglang. Ginisa ko ng kaunti, pero sa ano lang, sa sibuyas. Walang bawang. Pero ang sarap niya guys. Tapos hindi ko na nilagyan ng bagoong. Asin na lang. Hindi na kami nagbabagong ni Papa. Okay, let's help Papa na lang. <laughs> Ang sarap ng ano. Supot natin yung ano, yung para hindi mangamoy. Nangangamoy yung shell ng ano, no? Alimasag.
Oo.
Opa. Uy! Ah. Ito guys, so yung ano, yung ginawa ko kanina. Lika na ah, papatikim ko na sa'yo kung okay ba.
Oo, andali lang.
<laughs>
Wait for a while.
Tignan natin kung ano. Chim, chim, chim. <laughs> Kung masarap nga. Tikman ko nga. Ala pa. Ay, ewan ko lang.
Meron siyang something na hindi ko maipaliwanag. <laughs> Tignan natin yung reaction niya. Ano yan eh. Gustong-gusto niya yung ginawa ko nung una eh. Sige ah. <laughs> Ako yata excited. <laughs> Yung totoo.
Eh, ba't ganito yung lasa?
Ito naman.
Ang sarap.
<laughs>
<laughs> Hindi kayo napakasarap. Parang ice cream naman ngayon.
Ha?
Parang ice cream.
Kasarap ano? Ala. Guys, ang sarap.
Sarap.
Todas. Sarap na. Ano yung lasa niya? Parang may ibang lasa.
Parang ice cream.
Ha? <laughs> Ang sarap guys. May ibang lasa siya na hindi ko maipaliwanag. Chocolate kasi yung ano, kinadkad ko sa ibabaw. Tapos meron siyang mani. Yung ano, yung dairy. Ay, nako, ayan. <laughs> Salamat naman, natapos na rin kami ng trabaho namin ni Papa. Ganun lang naman guys. Trabaho namin ni Papa. Baka nauumay na kayo. <laughs> Siesta na kami. Magsisiesta na kami. Nakaligo na siya. Tapos pinaliguan ko si Sky. Bukas na lang daw si Bella, sabi ni Papa. Bukas ko na lang daw liliguan. Gusto nga sana liguan din ngayon eh. Pero sabi niya bukas. So, tiwala tayo. <laughs> Bukas. Madali na sila paliguan, lalo na pag doon kami sa may hagdan. Kahit na, ano, maglikot-likot sila. Dito kasi, babaha. <laughs> Eh doon, kahit malikot sila, okay lang. Kasi nga, okay lang na mabasa doon sa may hagdan. Yan oh, galing. Si Sky, naubos niya yung pagkain niya. Sasarado ko ito. Panasan ka? Ah, sa loob. Sarado ko na ito, guys. Dito na tayo sa loob. Skyler! Sarap na. Sarap kain mo. Halika. Ay, asan pala? Kunin ko yung ano, yung suklay. Para masuklay ko si Sky. Hindi ko siya nasuklay kanina nung pinaliguan ko. Tayo na, my love! <laughs> Pabalik-balik. Sorry guys ha. <laughs> Nalimutan ko kasi itong suklay. Tara na! Tara! Bella! Let's go! Doon na tayo.
Anong araw ba yung 18, 19?
Ano? Huwebes, Biyernes.
Ay, sila brother.
Ha?
Sila brother.
Ano sila, brother?
Araw natin dito.
<laughs> Pwede rin.
Ano?
Oo. Huwebes, Biyernes. Ayan. So, dito na tayo sa kwarto. Ako naman ay magsha-shower din. Siesta hour.
Tapos na ang siesta hour. <laughs> Labas naman kami. Dito naman kami nila, ano, Papa. Ay, ang init! My gosh! Sobrang init! Oh, ayan na naman tayo eh. Lagi na lang si Kakay ang nilalabas. Inggit-inggit tuloy ti Abibelat ko. Aba, may pumutol ng gumamela ko. Ay, ng gumamela. Ng bugambilya dito. Saan? Dito? Dito? Wala. Doon sa side na yon? Wala man? Dito. Wala. Ang gaganda na, no? Ito namulaklak na siya eh. Ayan, oh. Eto. Variegated yung kanyang dahon. Pero parang ganito lang din yung bulaklak niya, oh. Walis-walis si Don Buboy. <laughs> Walis-walis ang Don. <laughs> Jamila, dito ka lang. Huwag kang tatawid, Jamila. Naku, masasagasaan ka doon, anak. Ah, walang aray ko, Papa! <laughs> Hahalik din eh. <laughs> Jamila!
Okay na guys, malinis na hanggang sa kusina namin. Nakalinis na kami ni Papa. Nakamap na kami. Siya yung nagwalis, ako yung nagmap. <laughs> Ay, tapos na yung trabaho. So bukas guys, hindi na ganun ano. Hindi na kami mapapagod ni Papa kasi walang kuryente bukas. Ay, malinis na dito sa ano namin. Sa bahay namin. Binuhat ko na si <laughs> Belanji. Woo! <laughs> Si Papa, maliligo pa. Ako din mag-shower ako. Para masarap ang matulog. Shower, shower na. Kung nagagalit, anak? Nandyan na nga eh. <laughs> Ayan na, getting ready na. Ready to sleep na yung mga baby namin. Si Bella. Bella G. Si Kakay. Nilalamig ka din pala, Kakay. Ay, dito. Sa may tiyan. <laughs> Ayan si Bella. Very good yung baby na yan, ah. Diyan muna. Pabayaan mo muna siya dyan. Hayaan mo muna. <laughs> Very good. Ni, umaharap naman din siya sa electric fan din. Kahit din ito, oh.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!